Yon mga bossing, welcome back to my channel. So, eto nga, masama yung kalagayan natin ngayon dahil sa sakit na diabetic. So, ayan, naka-confine tayo ngayon dito sa, ayan o, Las Piñas Doctors Hospital. Ayan, nasa solo room tayo. Ayan o. Wala katao-tao. Ako lang mag-isa ngayon, wala tayong bantay, wala si Paraclete. So, wala tayong magawa kundi, ayan, manood ng TV, mag-cellphone, mag-YouTube, mag-Facebook, lahat. Kasi nga, mag-isa lang tayo. So, wala, masakit pa rin to. So, ang gamot natin ngayon is nag-i-insulin tayo mga bossing. So, kanina yung pen yun eh, pen parang sa insulin. So, 16 times daw. 16 times ako, ramdam ko yung gamot, malamig ah. Pero at least kaya, pero pa-recover na rin tayo mga bossing. So, baka bukas mag-request na ako na pwede na lumabas kasi ubos na rin yung budget natin. Talagang nagpagamot na ako kasi yung legs ko nga masakit na. So, yun pala dahilan, komplikasyon dahil nga sa taas ng sugar. So, maya-maya nandito na si Paraclete, si Mrs. kauwi lang din dahil nga asikasuhin niya muna bukas yung green card natin mga bossing. Dahil dito sa Las Piñas may green card tayo na ginagamit, which is nakakatulong para sa mga emergency cases mga bossing. Kumain na rin ako, yun, mga pagkain dun. Medyo nakakumot tayo dahil nga malamig dito, sobrang lamig dahil nga yung aircon, no. So goods naman yon, pero masama pa rin pag sobrang lamig, bossing. Kasi parang ano ba itong pinanonood ko ngayon? So yung mga bossing, manonood tayo ng Jurassic World yan, no? Dito lang tayo, pahinga. At least nag-ano lang ako sa inyo, update mga bossing sa mga legit na subscriber natin dyan, kahit papano, kahit ganun kaliit lang, which is goods naman, pero okay yun, at least nakapag ano tayo, update mga bossing. So yun lang muna mga boss.